What's up mga kabrother? Panibagong vlog, panibagong araw naman tayo. Uh, hindi ako nakapag-vlog ng mga halaman kasi medyo maulan dito sa amin ngayon. Yan o. Basang-basa pa yung sahig. Yan, basang-basa pa yung sahig. Yan, yung, yung makulimlim ngayon. Yan. Kaya hindi tayo makapag-vlog. Na uh, chill-chill muna.
Oh.
Ito kasi hindi rin ako makalabas. Dito lang muna sa ilalim ng garden yan oh. Ah, kuan pala. Banana plant.
Oh.
Yung ibang mga halaman ko medyo okay na sila. Uh, naka-recover na yung mga tinanim kong mga halaman. Lalo na ngayon oh, umulan, lalo silang makapag-recover. Dito lang tayo, chill-chill lang.
Pwede na!
Mga kabrader, pasensya ka na kayo kung
Oh.
di ako nakapag-vlog ng maayos kasi maulan kasi, kaya kuha lang ako sa mga clip ng mga halaman ko. Yan. Paki-, uh, paki-share na rin mga videos ko para makatulong din sa akin. Maraming salamat.